Ano yung mga pinagdaanan yung stress naman? Kasi napag-usapan na natin yung matamis.
O, yung masaya.
Ano yung mga nakakainis na bahagi naman ng pagiging magjowa at mag-classmate at the same time?
Ano po, minsan kapag ano, ginagawan, pag nagle-late po ako ng gawa ng assignments, parang inaano niya ako na, sinasabihan niya ako na, bakit ngayon mo lang to ginawa? Ganyan.
Ba't ka kasi hindi gumagawa ng assignment mo?
Hindi po, syempre po sa akin din, ginagawa ko rin po yun sa akin.
Ah, assignment niya ang sinasabi mo?
Ah, nagpapagawa nga kasi ng assignment.
Ay, ikaw ang ano, ginagawa mo siyang tutor.
Ah. <laughs>
Oo. Secretary.
Oo.
Ah.
Secretary.
Super pagawa ka ng assignment sa kanya. Totoo ba yun?
Nung first po kasi, nung naging kami po, parang nag-volunteer siya na, uy, gusto mo tulungan kita sa mga school works mo and assignments. Hanggang sa nasanay po ako.
Hanggang sa nabetan mo na yung feeling.
So, hanggang sa nasanay ka, so pagawa ka na ng pagawa sa kanya ng assignment.
Everyday po.
Bakit?
Every day!
Every day. Pero yung mukha niya talaga, yung parang, ngayon niya lang na-realize na mali, every day. Yung parang hiyang-hiya din siya. Ngayon nahihiya ka na pag naiisip mo.
Opo.
So,
<laughs>
Hindi, gusto ko kasi malaman, bakit ka nagpapagawa?
Tonet, siya yung...
Ano bang ginagawa mo? Busy ka ba?
Kumakanta ka ba? Bang ano?
Hindi kasi tinatamad lang po ako.
Tinatamad siya. So, Tonet, siya yung nagagalit sa'yo kapag di mo nagagawa yung assignment
Ah. Nagagalit. Yes.
Oo, ang tamad-tamad mo.
niya.
Ngayon mo lang ginawa assignment ko. <laughs>
Ayun yung sanhi ng pag-aaway niyo dalawa.
Oo.
Opo.
At wala na iba.
Yung mga maliliit na misunderstandings po, pero yun po yung pinaka-main ano po, na pag hindi niya po ginagawan, hinahanap ko po sa kanya, nagagalit po ako sa kanya.
Major. Paano ka nagagalit sa kanya?
Parang for example po,
Pinapalabas mo ng classroom. <laughs> Tonet, out!
<laughs> Teacher.
<laughs>
hindi naman po yung parang simpleng tampo lang na, ba't di mo ginawa yung assignment ko sa ganito?
Na-spoiled ka.
Yes po.
Tapos magko-cold-coldan ka sa kanya kasi...
Opo.
Mm-mm. Ano pa? Ano pa mga ginawa nitong mga ano sa'yo dati? Bukod sa ginawa kang ano, tagagawa ng assignment niya, ano pa? Ano pa mga inasa niya sa'yo?
Ano po, minsan, mag-chat siya ng good morning, then magre-reply na lang siya ng good night kapag gabi na.
Magtaka ka kung sa umaga siya nag-good night, Tonet.
<laughs> Hindi, baka...
Maghapon po siyang,
Ah, ang reply niya sa good morning, gabi na. Ganon.
opo, ganun.
Ah, sa
Eh, magkasama naman kayo sa classroom, ah.
Di kapag, ano, week, ano,
school.
Pag weekends.
Monday, ay MWF po yung schedule namin. So kapag wala po kaming pasok, parang ano siya, wala rin siya whole day, hindi siya magchat-chat ng whole day sa, kahit update man lang.
MWF. Ah, kasi dahil pandemic pa nun.
Yes po. Ay, yun po talaga yung schedule namin dati.
Ah. Ah.
Ah, may mga araw na hindi mo classmate yung classmate mo, ganon? Hindi mo kasama sa klase yung classmate mo?
Hindi po, ganun lang po talaga yung schedule po ng pasok.
Yung pasok nyo.
3 days lang po.
Ah, 3 days in a week.
Yes po.
Okay.
Normal yan, hindi yun yung pandemic?
Opo, normal po.
Ba't ganun? Ba't ganun yung, ba't 3 days lang?
Dahil ba yan sa
Baka may...
Ano po siya?
pandemic nun?
Sa school po kasi namin, MWF po, yung pasok lang. Tapos yung TTHS po, ibang ano naman po yung magpapasok. Ibang estudyante naman po. 3 days lang po yung pasok namin.
Ah.
Ah, parang
Ah, bye-bye.
Per batch.
naghahati kayo sa facility, ganun ba yon?
Oo.
Oo.
Kaya may araw lang na kayo ang gagamit, tapos giveaway naman sa next.
Per batch. <clears throat>
Yes po.
Ah.
Per batch. Siguro
Oo.
Hindi na pala 5 days ang
sa dami ng estudyante, no?
Ang hirap nun, ano?
pasok.
Ang aral mo, 3 araw lang.
Sa dami.
So, paano yun? Paano yung load?
Ay, baka ano yan, puro assignment, no?
Oo.
Yes po, and then minsan po nagkakaroon ng online classes pag walang pasok po. Like, pag hindi po namin schedule.
Yeah, yun talaga eh. Kaya minsan mako-question mo, paano yung effectivity ng learning at saka ng teaching?
Oo.
Kasi dati nga, ako sa experience ko, 5 araw yung pasok namin.
Mm.
There was a time nga 6 eh, Monday to Saturday eh. Pero dire-diretso na yung pasok, pero yung load pa ng assignments at saka mga
Oo.
Yes.
Madami.
requirements at saka mga research, ang dami. Yun pa kaya yung 3 lang ang araw ng pinapasok mo. Di kung 3 lang araw mo, mas maraming kailangang isaksak sa'yo sa loob ng isang araw. Dahil isang araw lang sa isang linggo yun eh. Dahil 3 days a week lang kayo, di ba? So yung...
Yes.
Kasi dati, ang kunyari, English. Ang English namin parang MWF. Tapos yung ibang subject naman yung TTHS, di ba? So kung yung lahat ng yun, 3 araw lang sa isang linggo, di mas konti yung time to teach and to...
Mm.
Ang hirap din.
Siguro yung load ng mga estudyante madami.
Whole day yun? Ano yun? Anong oras kayo pumapasok?
6 po ng morning hanggang 12 ng tanghali po. Sa school.
Tas, ang
Ah, half day lang.
Half day pa.
iksi rin.
Tapos half day pa.
Half day pa.
Iksi rin ng oras.
Parang dali nung life nyo, ha? Oo, kasi konti lang pasok mo.
Oo, half day.
Imagine mo, di ba, ang dami mong bakasyon, tapos ang pasok nyo, ang iksi-iksi pa. Yung iba nga whole day, di ba? From 7 a.m. to 5 p.m.
5 p.m. dati. Ah, ganun na pala ngayon.
Oo. Marami ka namang natutunan.
Yes po.
Paano kang maraming natutunan? Hindi naman ikaw gumawa ng assignment mo. <laughs>
<laughs>
Half day tapos 3 times a week. Hindi yung gawa assignment.
At ang dami mo lang ang araw para gumawa.
Tsaka oras, half day
Tsaka
Oras!
lang sila.
Araw, oras.
oras.
Oo, tapos pinagawa mo.
Tapos kinakating niyo pa.
Ikaw naman, ang dami mo nang ang araw at saka oras, hindi mo pa natapos yung assignment. <laughs> Hindi.
Hindi, baka may ano ka, may bisyo ka ba? Nag-gaming ka ba?
Yes, online gaming po.
Ah, ayun.
Tapos, naalala ko lang po that time na nagpagawa ko sa kanya ng solar system na abstract po, na sobrang laki.
Yung mga project sa school, sa science, di ba may mga ganyan?
Oo.
Ah.
Oh.
At saka yung di ba dati pag sa eskwela na may pinapagawa, yung grupo kayo, papagawa kayo ng diorama?
Tapos,
Oo.
Ang tanga ko sa ganyan. Hindi ako talaga magaling sa ganyan. Wala akong talent o skill sa ganyan. Pag ganun na, wala akong masyadong naaambag.
Kaya meron talagang estudyante na talagang yun yung talagang pambato
Oo.
Yun yung strength niya.
eh sa grupo.
Ako na lang mag-i-explain.
Oo.
Ganun na ako lagi.
<laughs> Oo. Yan.
Kayo na lang gumawa, tapos ako na lang mag-i-explain.
Mm.
Kanya-kanyang strength.
Oo, sa visual linguistics.
Tapos, ito, i-share ko lang. Dati gumawa kang diorama. Wala kaming, ano, wala kami. Di ba yung diorama, may mga kahon-kahon pagpapatong-patungan, tapos di ba may mga images kayong finoform?
Ah. Ah.
Wala ako naambag kasi hindi talaga ako magaling. Hindi ako creative sa mga ganon.
Mm. Yes.
As ginawa sa bahay namin, ang gagawin ko na lang, pagkatapos gawin ng grupo namin, ako magdadala sa school the following day. So ako magdadala sa school, di ba ang laki-laki nun? Tapos umulan, <laughs> nadulas ako, nabagsak ko siya.
Sisira mo.
Oh my gosh.
Wow.
Dumating ako ng eskwelahan, nasira yung diorama.
O anong ginawa ng mga classmate mo?
Anong ginawa ng mga kaklase mo?
Sa palagay mo, anong gagawin nila sa akin? Mamahalin nila ako ng lubos? <laughs> Sa palagay niyo ba, minahal ako ng lubos sa mga grupo namin?
Hindi nga, hindi niya pa.
Eto ang ginawa nila kung bakit nasira ang buhay ko. <laughs> Ganon. Nagpagawa ka ng national costume? Ano?
Hindi, yung ano,
Ano sabi mo?
Solar system.
solar system.
Ano yun?
Opo. Solar system tsaka yung national costume ko po para sa pageant.
At mo may national costume nga.
Meron.
Para sa pageant ko po.
Sumasali ka ba ng pageant?
Yes po, before po.
Baka mapagod ka, ang dali mong ginagawa. <laughs> Sumali ka ng pageant, sa kanya ba pinagawa yung national costume?
Grabe, pati assignment, pati solar system.
Oo.
Marami naman po kaming nagtulong-tulong doon. Pero nung mga time po na yun, hindi ko po siya napapansin na hindi ko siya nakakausap that time.
Alam mo, mag-apply ka dito. Papakilala kita kay Gio Carlo. Kailangan niya naman ganyan.
Art dep.
<laughs> Gumagawa ng mga props, gumagawa ng mga ganito.
Art dep. Art department.
Oo. Madami kasi project si Gio Carlo, kailangan ng assistant. <laughs>
O ano na naramdaman mo noon? Parang na-realize mo na, parang,
Oo. Bakit inuutusan ako?
Para ka ng staff.
Oo.
Naramdaman mo, para ka ng staff niya. Ganun.
Yes po. Then, nafe-feel ko din po na nale-left out ako. Kasi hindi niya po ako nabibigyan ng attention.
So, paano yun? Kinausap mo siya? Sabi mo, "Uy, Gabo."
Yes po. Kinausap ko siya that time, pero ayun, sorry, sorry lang po siya ng sorry. Then ako naman, okay lang din sa akin.